Good morning, good morning sa inyong lahat, guys. Ayan, nandito ako ngayon sa may City Hall ng Marikina. Ang napakagandang Marikina, napakalinis na Marikina. Ayan guys, nandito ako ngayon sa may mismong City Hall. Ayan, I love Marikina, sabi niya. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, I love Marikina. Ayan guys, shout out, shout out sa Team U, Team Lintik, Team Positive, Team Pahid, Team Birador, at sa lahat ng mga kakilala ko dito sa YT. Shout out loud sa inyo. Ayan guys, papakita ko ito. Yan ang papuntang palengke. Naman ang Freedom Park dito sa harap ng City Hall ng Marikina. Yan, sabi niya, I love Marikina. Ayan guys, maaga ako ngayon na palengke dahil may lakad ako mamaya. Ayan, ipapasyal ko kayo dito sa City Hall ng Marikina. Tara na guys, samahan niyo ako ah. Pasyal ko kayo dito sa City Hall ng Marikina. Shout out again, Team Pahid, Team Lintik, Team Positive, Team U, Team Birador, at sa lahat ng mga hindi ko pa nabanggit. Shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan guys, ipapasyal ko na kayo ha. Ayan, tara na, tara na, ikot na tayo. At babalikan ko ng aking nanay, iniwan ko dun sa may parking. Ayan, sabi ko mag-walking-walking ka muna rito at babalikan kita. Ayan guys, ipapasyal ko na kayo dito sa Marikina. Ayan, ayan. Ayan guys, ito na yung harap mismo na. Ayan, ayan nakalagay dyan. I love Marikina, sabi niya. Napakalinis guys ang Marikina. Ayan. Napakalinis ang Marikina. Ayan guys, papasyal ko kayo rito. Ayan, ayan si Madam. Ayan, ang linis-linis. Oh, ang linis ng Marikina. Ayan yung maglola. Napakagandang maglola. <laughs> Mag-hi naman kayo, mami. Nagba-vlog ako. Ayan, ganda-ganda ng apo ni mami. Ayan guys. Ayan, ang luwag-luwag dito guys. Napakalinis guys dito. Ito yung tinatawag na Freedom Park dito sa Marikina. Ayan. Ayan, ipapasyal ko kayo dito sa may malalaking sapatos dito sa Marikina. Ayan guys, ang linis oh. Ayan, napakalinis ang Marikina. Ayun naman yung building ng ayan guys, yung malaking building na yan na puti. Ayan yung Legislative Building, City of Marikina. Ayan guys, ayan. Napakalinis guys ang Marikina. Ayan. Pwede kayong mamasyal dito. At ayan mismo yung City Hall ng Marikina. Ayan guys, oh. Ayan. At dito naman yung may malalaking sapatos. Ipapakita ko <laughs> sa inyo ito.
<coughs> Ay, inubo pa si MAMIChaCha. <coughs> Ayan guys, yung ang lalaking sapatos dito sa Marikina, oh. Sino kaya, kanino kaya magkakasya ito? Kay Budsky? Ito, ireregalo ko kay Budsky kung magkasya ito sa kanya. Bagay na bagay ito kay Budsky, oh. Pamporma niya pag nag-date sila kay Bien. Ayan, bagay na bagay kay Budsky ito, oh. Ay, sapatos na. Pwede pang sasakyan. Ayan guys, oh. Sapatos na, pwede pang sasakyan, oh. Diyan magdadrive si Budsky. Dalawa sila kay Bien. Ayan, oh. Ganda-ganda. Pangdalawahan lang talaga ito, oh. Sapatos na, sasakyan ka, sasakyan pa. Saan ka pa, guys? Ayan, ang ganda-ganda naman itong sasakyan na ito. Ayan, Budsky, oh, pwede palang i-drive ito, oh. Pwede kayo kay ano, kay Bien dito. Pangdalawahan lang talaga, oh. Bagay na bagay sa inyong dalawa. Ayan, guys. Alam nyo, guys, ngayon ko lang nakita ito. Ngayon ko lang nalapitan. Napakalaki, oh. May sapatos ka na, Budsky. May sasakyan ka pa. Ayan. Pwede na kayo magwalwal dyan kay ano. Ganda-ganda, di ba? Pwede na kayo magwalwal dyan kay Bien. Ayan. Ito naman yung isa, guys. Ayan. Ayan. Ito naman yung isang sapatos na malaki. Uy, pwede rin palang itong i-drive, oh. Ang galing naman tong mga sapatos na ito, oh. Pwede mong i-drive. Ayan. Ayan, guys, oh. Ito naman kay... Ireregalo ko naman ito kay BFF ko. Pag uwi niya dito sa Pinas, ireregalo ko ito, oh. Kasi pang-isahan lang talaga, oh. Para kay BFF ko lang talaga ito, oh. Pang-isahan lang talagang upuan, oh. Para talaga kay Madam G ito, oh. Kasi nag-iisa lang, oh. Ay, pwede pala sa taas. May upuan pala sa taas. Ayan, pwede yan diyan si Akio. Doon sa taas si Piltay at saka si Hyungkyo. Doon naman sa taas, ayun, pwedeng pwede doon si Mother Dear, Cynthia Charog. Ayan, napakaganda, guys. Akala ko nag-iisa lang itong upuan. Ayan, oh. Ayan, si BFF ko magdadrive yan. Kasi pang-isahan lang yun sa may driver's seat. Ayan, meron ding step dyan papunta doon. Diyan sa Akiyo, sa likod ni BFF ko. Ayun naman si Piltay, saka si Tai, saka si Hyungko, si Mother Dear doon sa likod. Ayan si Piltay dyan, saka si Hyungko, si Tai, si Caridad. Ayan, pwede dyan maglabing-labing sila kay Piltay. Ayan. Ayan, magdidikitan sila dyan. Naku po, ang sarap. Ayan naman si BFF ko, sulong-sulong. Siya yung magdadrive. Ayan guys, ang ganda-ganda, oh. Napakaganda itong sapatos na ito, oh. Yan, ang ganda, oh. Ayan. Ayan, ayan guys. Ayan guys, dito lang sila nakapark, oh.
Ayan, ayan, yan kay Budsky yan ah. Para kay Budsky yan sa Kasibien. Ito naman para sa Team U. Yan si Madam Garter, si Piltay, si Mother Dear, si Akiyo, at sa lahat ng Team U pwede dyan, sumabit-sabit dyan. Ayan, malaki yan. Ayan, ayan. Ganda-ganda oh. Ayan, may ilaw pa sa taas. Napakaganda guys. Ayan. Ayan guys, napakaganda yung mga parking dito sa Marikina oh. Ayan. Meron na silang floor-floor sa taas oh. Ayan. Ayan, iikot pa kayo dito. Ayan, babay na ako sa sapatos at kotse ni Budsky oh. Ayan. Ayan guys, ayan. Ayan. Ayan guys, yung legislative building ng Marikina. Ayan guys, babalikan ko ng aking nanay. Ayan, yung pamahalaang bayan ng Marikina. Ayan. Si kuya nag-walking. Ganda guys dito. Ayan. Pwede kong ipagmalaki ang napakalinis na Marikina. Ayan. Ayan naman. Pag nandito ko guys, makikita mo naman yung sports center ng Marikina. Ayan. Diyan, pag may mga concert, diyan lahat guys. Ayan. Ayan, diyan. Daming nag-walking dyan sa umaga. Ayan, dito na. Ayan, pupuntahan ko ng aking nanay sa may parking. At kung ano nang pinagagawa niya doon, baka nagsayaw-sayaw na siya doon sa may parking namin. <laughs> Ayan. At alam niyo ba guys, dito, pag PWD ka or ano, libre yung parking. Ayan, nandito ako ngayon guys sa may gilid ng City Hall. Papunta ako sa may parking, kung saan ako nagparking. Doon ko iniwan ang nanay ko. Ayan guys, ang gilid ng City Hall oh. Gaganda yung mga halaman. Ayan na naman yung ginagawa nilang bagong parking. Ayan. Ganda talaga dito sa Marikina. Pagpunta nyo dito sa Marikina, ipapasyal ko kayo dito sa may City Hall ng Marikina. Ayan guys, malapit na ako sa may parking namin. Ano na kayo pinaggagawa ng nanay ko dyan? <laughs> Ayan guys, ito mismo yung harap ng City Hall ng Marikina. Ayan. Ang pamahalaang City Hall ng Marikina. Ayan. Napakaluwag itong harap niya guys, oh. Ayan. Ayan si Mami. Dinadalaw niya. Mag-hi ka naman Mami, nagba-vlog ako. Ayan si Mami. <laughs> Thank you Mami ha. Ayan guys, oh, ayan. Ito namang hinaharap ko na building na yan guys. Ayan ang bulwagan ng Katarungan dito sa Marikina. Ayan. Yung building na yan. Ayan.
Ito guys, mismo yung harap ng, ewan ko. Yan. Yan, harap ng Marikina. Ayan ang Marikina City Hall. Napakaganda guys, di ba? Friday ngayon. Maaga kasi kami magsimba. Ay, magsimba. Tsaka nagpa-laboratory kami kasama ang nanay ko. Ayan, hahanapin ko ng aking nanay dito sa may parking. Nasaan na kaya siya? Sinama ko siya dahil kailangan namin nagpa-laboratory guys dito sa check-up namin. Every 3 months kami guys nagpapa-laboratory. Ayan, depende na lang kung ano yung mataas. Ayun, pinapa-laboratory kami ng aming doktor. Ayan na. Ayan na guys yung nanay ko, no? <laughs> Sabi ko maglakad-lakad ka. Nandun na naman sa loob ng sasakyan. <laughs> Na nakaupo na siguro. Ayan. Ayan na guys. Ayan na yung parking namin. Ayan. Ito. Yan guys yung parking namin. Nandyan na siguro siya sa loob. Silipin nga natin sa loob kung nandyan siya. Ayan. Ayan na nga siya nakaupo. Oh. <laughs> Ayan. Di ka na naglakad-lakad? Ayan na guys ang nanay ko. Oh. Morning, ina. Ayan guys, oh. Tapos na siya maglakad. Ayan, nagpapahinga na siya. Ayan guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. Shout out, shout out sa lahat ng team. Team U, Team Pahid, Team Positive, Team Lintik. Shout out sa lahat sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat again. Bye-bye. Ayan.